Dagdag na mga balita, nangako ang Asian Development Bank ng four hundred million dollars na pondo para suportahan ang mga proyekto ng gobyerno sa Mindanao at Palawan na may kaugnayan sa blue economy. Ito ang masayang ibinalita ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na kabilang sa mga delegado ng bansa sa sixteenth B I M P I A G A meeting sa Malaysia na bahagi ng ASEAN Summit. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Masayang ibinahagi ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na four hundred million dollars na pondo ang ipinangako ng ASEAN Development Bank para suportahan ang mga proyekto ng gobyerno sa Mindanao at Palawan na may kaugnayan sa blue economy. Ito'y matapos ang sixteenth B I M P I A G A meeting sa Malaysia na kanyang dinaluhan na bahagi ng isinasagawang ASEAN Summit kung saan kabilang siya sa mga delegado ng bansa. Sa puntong ito, anya, ay mas maraming pwedeng ilaan na pondo sa mga lugar sa Mindanao, lalo na sa mga coastal areas sa Basuta, lalo't malaki aniya ang potensyal ng Tawi-Tawi, Sulu at Basilan pagdating sa seaweed farming, pangingisda at island tourism. Ibig sabihin ayon sa opisyal, mas maraming tulong para sa mga mangingisda, seaweed farmers, mga kababaihan, mga kabataan at mga gustong pumasok sa marine-based na negosyo o trabaho. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.